How are you?
Sir, good morning sa tanan nga pagpalamati sang Aksyon Radyo. Okay lang gid, sir. Sa kaluoy sang mahal nga Diyos. Alive, alert, awake.
<laughs>
<laughs> Kita.
Di kumusta na no ni na may nag-umpisa na gid man after nga o kung may memorandum na gid man, may may order na gid man sa inyo pagkakason ning tanan nga mga daw mga materials, reading materials, mga litrato nga ra sulod classroom na ano naka nano natabo sini, ma'am?
Ah, yes, sir. Nang last week or nag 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 ano kita sang brigada, no, nag may activity kita sang brigada, and part of the brigada is the implementation of this DepEd Memo twenty-one.
Okay. Mm.
So, ang hambal dira sa DepEd Memo twenty-one sa implementation stage nga dapat ipangkakason ang mga unnecessary tarpaulins, mga artworks, and sa punta dira, ginbutang um, dapat ang mga classroom shall remain bare and devoid of posters, decorations, and other posted materials.
Mhm. Okay.
Diri kita sa bare.
Mhm.
Okay to ang unnecessary.
Mhm.
Kadamo gid man sa mga unnecessary nga kung kaisa. Ay, hindi gid man siya unnecessary. Necessary ang tanan nga sa classroom. But sometimes, ini mga teachers, tungod sa ilang nga pagka-creative, ang passion nila sa pag pag-present sang ilang classroom sa kabataan nga mangin um, attractive sa mga kabataan nga kanami sa ila mag mag ano bang malipay ang mga kabataan nga wow, kanami sa amon classroom ma, damo kami to makita, ma.
Mhm. Mhm.
Oh no, do amo na siya alam ba ginagid sa elementary ang ining mga mga visuals nga ginapang post sa walls.
Mhm. Mhm. Yes.
This is necessary or these are necessary sa elementary. Sa high school wala na na iya.
Mhm.
Ang high school ang tawon mo ba?
Yes.
Mga high school wala na na iya sa mga decorated walls.
Mhm.
Pero sa elementary, ano ni siya, necessity ni siya kay ining visual aids reinforcement sa learning sang bata nga ginatudlo ni teachers for retention.
Mhm. Okay.
Amo ni siya mong to keep the retention or to keep the children remember the lessons that their teachers had been taught them in that day, ma ma-follow up sa mga dason ng mga inadlaw kay ara dira sa walls.
Mhm. Mhm.
So bisan hindi na napagbalikan ni teacher, mabalik-balikan na nila nga ara sa walls. So diri kita sa bare.
Yes.
Hindi ko da agree sa bare.
Aha. Mhm.
Kay naga ah, okay ginasa no sa pormiro mahambal nga ay salamat na free si teacher sa mga ulubrahon, na free si teacher sa mga galastuson sa nagaumpisa sang classroom.
Mhm.
But how about those nag-invest?
sa ilang classroom.
Mhm.
Kay they invest from their own pocket because their, these teachers believe nga makabulig ini sa ila sa pagtudlo sa kabataan. But this purpose of DepEd Memo is ang hambal ni, ni Vice President DepEd Secretary Sara Duterte is ipangkakason ini kay para malikawan ang distraction sang learning sang bata.
Mhm. Mhm.
Wala ko kabalo kung sa diin ni nag-distract sa learning sang bata kag diin ining data ya, diin ini ang iya nga survey, diin ini iya nga research nga ining mga diko, ang mga posters nga inside the classroom distract the learnings of children.
Mm. Mhm.
Kag wala ini nakitaan bala nga ang kakulangon sang classroom nga ginutog sa classroom dako nga factor nga makadistract gid makahamper sa learning sang kabataan.
Okay. Correct.
Ang wala electric fan sa mga classroom, kulang-kulang electric fans, wala ventilation ang mga classroom.
Mhm.
Amo ni siyang dako nga makahamper sa learning sa kabataan, especially summer nga nagadinugo ang mga ilong sa mga bata nga nagahiga sa balhas, hindi ka concentrate sa kaginuton.
Mm. Mm.
Amo ni siya dapat tani ang tutukan sang DepEd Memo sang brigada. Nga dapat di sa brigada kay uhon ang mga nagatinulo nga atop nga mahatag budget ang government kay hindi enough ang M O O E.
Mm. Mm.
Amo ni siya dapat ano kay kung mag-inulan bala o rainy, rainy season naton subong aside sang El Nino nga ginapaabot, no, pero all the time between June to November rainy season ina siya naton.
Mm.
Ti paano da mag-learn ang bata kung nagatinulo ang classroom nila nga magpahigad man ba si teacher, ay children pahigad ta anay kay nagatinulo.
<laughs>
Diin ang learning inside the classroom kung si teacher bayaan anay ang klase kay maobra report kay ASAP.
Aha. Yes.
So dapat amo nang tutukan ni sang aton DepEd Secretary kung learnings ng gidman sang bata ang iya nga gusto matabo, matatag nga learnings.
Mhm.
Learnings nga naga nagaano siya sang implementation sang kabilugan nga operation sang eskwelahan.
Okay.
Ihatag ang enough nga classroom, ihatag ang mga bangko, i-provide ang ventilation.
Mhm.
Hire sang teachers nga makabulig sa pag-lessen sang class size, ma- ma-lessen ang class size, so therefore, ma-hire sila sang teachers. Kay, ini bala, maatipanan, hindi katipan ang teachers sang forty kabilog, fifty kabilog nga kabataan inside the classroom, kay tungod kulang sa classroom.
Mm. Correct. Mhm.
Pero kung ang ba, ang teacher maka maka may may estudyante sa nga twenty, hindi ko hindi ko ya magpati na hindi na ya matipanan sang teacher patuon ina ang mga bata, especially ang mga slow learner ya matutukan niya gid.
Mhm.
Kay si teacher Gamay lang iya nga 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 kabataan nga ginahandle. So the less children you have, you have enough time.
Yes.
Kag you have enough time to identify sin-o ang mga learners mo dira nga hindi kinanlan sang imo nga remedial, kinanlan sa imo intervention.
Aha.
So amo na siya dapat ang tutukan ni sang aton nga secretary, no, nga ining learnings nga ginatawag hindi lang ni sa inside the classroom nagakatabo or sa teacher alone nga kung anong ginahambal ginatudlo ni teacher dira, kundi ining learning sang bata, their experiences in school, what they see, what they hear sa sulod sang eskwelahan, amo ni amo na dira ang ang nagaano sang ila nga learnings.
Mhm, mhm. Mhm. Mm.
So kung safe ang ang eskwelahan kay provided ang mga facilities, ang tubig bastante, di what if kay ang ba ang tubig sa eskwelahan hindi bastante, di hindi ra ang hygiene sang bata.
Yes, yes. Aha. Aha. Aha.
Kay hindi man lang gani makatap sa Prime Water to nga hoy ang inyo di nga tubig ginakulang di sa kada schools, ang inyo nga supplies.
Mhm. Mhm.
Kung hindi safe ang bata tungod ang iya hygiene hindi na na natigayon sa school, hindi healthy ang bata.
Mhm.
Hindi ang ang kung hindi healthy ang bata kay tungod syado ka ginot ang classroom, gaginutok ang classroom, hindi siya healthy, mamasakit siya, wala siya sang learning.
Mhm.
Kay absent siya. Amo ni siya tani dapat ang ang principle sang learning nga ipatigayon sang aton DepEd Secretary kag tutukan sa sulod sang eskwelahan.
Yes. Aha.
Why not nga hindi mo pag-i-increasean ang salary sa mga teachers?
Mm.
Kay para mahatag sang teachers ang kakulangan sang gobyerno. Di lang tawag ng kakulangan sang gobyerno, kulang pang sweldo ni teacher.
Mhm.
At the end of the day, si teacher man gyapon ma-provide.
Mhm. <laughs>
And ining mga parents niyo, ba kaluluoy sa mga parents, bisan anong ihambal sa brigada guidelines dira, DepEd Memo twenty-one, nga hindi mag-solicit sa mga parents, hindi mag magpaamot, dapat render lang ang services, voluntary.
Mm.
Pero ti diin ang electric fan. Ang ending, mama si teacher nga mapaamot-amot ta sa electric fan, parents, pwede lang. Kay inyo man ni kabataan ang makabenepisyo nga para mahanginan, hindi magibutang sa sulod sang classroom.
Gani. Mm. Mm, mm.
Wala ni nakita sang aton nga DepEd Secretary Vice President Sara Duterte.
Mhm.
Which is, ay ang namian ko sa tanan, ang, ang unnecessary dapat sa DepEd nga kakason is the confidential fund.
<laughs> Oh, nga million of pesos. Yes.
Wala na da iya.
Aha.
So what if gamiton mo na ang, ang five hundred million pesos sa pag-provide sang sa mga facilities, sa mga gamit sang kabataan, especially na gid ang ventilation, no, electric fans.
Mm. Mm.
Hindi naman nato masarangan ang aircon mo. So bisan electric fan na lang, hindi na magwa sa bulsa sang parent ang pagpaamot sini or sa bulsa sang teacher ang pagbakal sini.
Okay. Ma'am Grace? Ah, hello, Ma'am Grace.
Sir.
Ah, ma- ma- may importante lang ko palutson ng commercial.
Yes, sir.
And then we will uh, i-hold mo lang ninya mo manawag kami liwat sa imo da, ma'am, kay do ka very interesting ini nga sa isang discussion. Ah, may palutson lagi ko importante nga obligasyon.
Oh, sir. Okay, okay, sir. Okay, sir.
Ah, alas otso singkwenta y singko.
Mighty C, ang alkaline nga vitamin C.
Ako si